Mga kapatid, at uh, yan, kagigising-gising nga, mumukat-mukat pa eh. <laughs> Naman na. Yan, kakain na. Kaya kinakain na garnay, tingnan niyo. Aray, garnay. Yan. <laughs> Ano yung ano yun, pinag, pinagmantikaan ko ng pupuro isang araw, tingnan niyo. Oh, wala niyo. Uh, pinagmantikaan ng baboy. Tapos yan, ilalagyan ninyo ng garnay. Aray, aray, ayan. Oh, konting asin. So, eh, ah, sarap na rin. Sarap na yung pang-ulam mga kapatid yan. Ha. Kaya kain na kayo! Tatawag po namin magdadasal ng pang... Ah, oh. At uh, alisin ang sombrero. Bye. Paggalang na kaunti na. Sarap. <laughs> Amoy lechon eh. <laughs> Oh, unang subaw. Oh. Go! Apretada! Lasang apretada ho, mga kapatid. Kaso lang parang hilaw ang kwan, hilaw ang patatas. <laughs> Hilaw ang patatas yung apretada. Pero lasang apretada ho. Eh, doon sa mga nakaranas ng garnay, yung pinagmantikaan ng baboy. Ay, R A, kwan ho, ay, yun nung unang panahon ni Garnay eh. Ang inay manghihingi sa mga baysanan ng pinagmantikaan ng pupor. Ay siya, pang-ulam na namin. Yan. Tapos sibuyas sa Tagalog. Oh, wala dyan. Ah, tignan nyo. Oh. Pangalawang subaw. Morcon. Yakaw. Ah, ah. <laughs> Pagkakasarap. Hmm? Ang morcon ay naglalasang dahon eh, na saging. Kaso lang parang amoy usok. Ano? <laughs> Kaya naman na. Oh, kasarap. Mm. Mm. Tapos, pangatlong subaw. Mm, minudo naman, minudo. Ah, ah. Para matabang. Matabang ang minudo. Lagyan ko ng asin. Oh, parang ito. Kasarap na ang kain mga kapatid. Mm-hmm. Sa mga nakaranas ng garna, yung pinagmantikaan ng baboy. Ayan, comment to kayo kung, kung kayo gawin nakaranas ng garne. Kasarap. Mm. Oh. Mm, sarap. Tapos si Boss ulit. Ari pampagana ho eh. Sibuyas niya rin. Yan ako'y kagigising lang ho eh. Pa may, may pasok na ako, panggabi ho, pasok ko. Ah, tapos subo yung sibuyas sa Tagalog. Ay. Walang dyan. Hmm. Konti pa mantika. Yan mga kapatid, oh. Kung walang dyan, ah. Lalamasin yung garne. Pagkasap. Ah, sarap. Mm-mm.
Mmm. Wala. Mm, sarap. Mm, kain na kayo. Ay, sa mga followers ko nga pala. Thank you so much sa inyo. Ay, talaga namang ako'y pinapasaya ninyo ay sa inyong mga panonood na ha, sa inyong mga pagko-comment. At saka doon sa mga nagsishare, yan, alam na alam ninyo kung sino mga nagsishare sa inyo, siya. Thank you so much to sa inyo. At doon sa mga hindi nagsishare, oh, Diyos ko. Correct ko sa singay. Hindi kayo nagsishare ang mga video. <laughs> Ha? Ang kasarap naman, ha? Wala dyan. Sibuyas Tagalog. Mm-mm. Kami ay eh, tuwan-tuwa na noon pag kami garnay. Nung kami mga bata, tuwan-tuwa na kami pag kami mantika ng baboy. <laughs> Kahit yung pang-ulam ay, kahit yung babagong saing. Tapos ilalagay ninyo, kasarap. Oh, mga kapatid. Mga kapatid, huling subo. Lechon. Lechon na, ma'am. Mga kapatid, huling subo, lechon. Hmm, wow, go. Ang lutong ng balat. Kasarap. Ang lutong ng balat ng lechon. Yan, mga kapatid, oh. Tapos na, yeah. Thank you for watching. God bless po sa ating lahat. Mabuhay kayo. I love you sa inyo. At lagi ko kayo mag-iingat. Na, na, salamat po sa inyong panonood. At huwag po kayo magsasawang sumuporta sa aking mga video. Yan. At mas, sa susunod ay mas gagaling ako pa. Yo, bye-bye! Love you!